At Gina's Mix Channel. Ngayon mag-rearrange tayo ng ating mga halaman kasi need natin i-arrange kasi kailangan ko yung space ng aking garage. Dito guys. So dito naman guys, dito na-arrange ko na yan dito, pero need ko pa rin i-rearrange ng konti pag dumating na yun ang ating hinihintay. So dito muna guys. So dito muna, baka siguro ito tatanggalin ko to dito guys, yung isang layer dito. So ako lang ang naggawa guys kasi busy-busy yung asawa ko, may pasok. So talagang hindi maasahan. So ganun talaga guys ang buhay. So tuloy-tuloy lang ang ating life. Just enjoy it. So dito, medyo ayos-ayos ko na konti dito. So but this side guys, let's see how. Okay. So dito na naman sa ano, yan, dito. So dito tatanggalin ko tong mga bato na yan. So kailangan ko pang rearrange na yan. So dito guys. Plants lover lang kasi ako guys. Kaya ganon. Nature lovers ko. So ganyan guys. So ito naman, ito, aayusin ko yan dyan. Kita natin, tatanggalin ko. So ito yung mga plants dito guys. Yan guys. So let's guys, let's go. Samahan ninyo ako mag-ayos, mag-arrange ng ating mga halaman. So ito guys. Gaya nito, mayroon siyang dry. So kailangan natin tatanggalin guys. So ito guys, dito ko nilagay yung mga air plants ko guys. Yan guys. So let's guys, samahan ninyo ako guys. Tatanggalin natin yung mga dry leaves muna guys, bago natin ilagay sa lagayan. Yan guys.
Ito yan siya guys. Oh, ang taba-taba. <laughs> Ang taba guys. Yan. Ang lusog-lusog. So, tanggalin natin yung mga damo, yung may damo siya sa baba. So, saan ko ito ilagay? Ito na guys, lagay natin siya dito. Ito din guys. <laughs> Di ba ang taba nila? Ang ganda-ganda. Yan. Dito natin ilagay guys. Okay. Look nice. So ito na guys. Dito ko siya inilagay. Yan. Yan, mayroon siyang money plants. Tapos yan. Magkabilaan yung money plants guys. Yan. So yan ko na siya ilagay. Yan guys. Diba taba-taba nila. Okay guys. So tuloy-tuloy lang. Kaya guys, ito na naman. Kaya talagang need ko talagang kailangan na mag-rearrange na guys. Kasi medyo mabisi-busy na rin ako next month. Guys. So, ito naman. Okay. Guys. Ayan, ang ganda nila.
Ang paghahalaman guys, need lang talaga nimo ng patient, need nimo talagang time. Hindi lang na basta-basta na maghahalaman ka na pabayaan mo, hindi. Kasi mag-ano sila, mamamatay sila pag hindi mo maano, asikaso. So, yun talaga, kailangan talaga ng time ng paghahalaman. Plants lover. Yan, tanggalin niya natin guys. Yan. Kailangan talagang nitatanggalin palagi yung mga dry leaves guys. Kasi pag hindi yan ang talagang mag-uumpisa yung masisira yung halaman natin. Yan. Dito natin siya ilagay. Yan guys. Tapos, ang isunod natin ay ang ito guys. Para siyang tiger. <laughs> Ano to? Bromelia din to guys, pero ibang klaseng ano siya, kulay. Yan, yung kulay niya. Yan. Para siyang ano, parang ano pa to tawag to, parang tiger. Stripe siya guys. Stripe na purple. So ito bromelia din to. So dito natin siya ilagay guys. Tingnan guys. Tingnan mo guys, ang ganda-ganda ng mga halaman. Ang tataba-taba nila. Yan. Look fresh na fresh sila talaga. Yan. Yan ang mga halaman ko guys. Watch until the end guys. Marami pa akong mga halaman na ipapakita sa inyo. Baka mayroon kayong halaman na wala kayo, na mayroon sa akin. Baka mayroon din kayo na wala rin sa akin. So, let's share, share guys. So, then. Ayan ito guys. Dati yung binili ko ito guys, ang liit lang to ga dati. Maliit lang to. Kayo ng ano na. May anak siya guys. Oh. May dalawa siyang anak. Yan. So, Yang dalawang klase ito guys, mayroon itong ano isa na talagang lumalaki siya. Tapos yung mga dahon niya is malalaki din. So ito naman, ano, maliliit lang siya. Ganyan lang siya. Hindi yan ito lumalaki. Ganyan lang siya guys. So ito guys. Yung malalaki nandoon sa labas guys. Mamaya papakita ko rin sa inyo. So guys. Ito din guys. Next na video ko, bibigay ko sa inyo yung mga pangalan, kung anong mga pangalan nito mga halaman. Yan, ito guys. Ito natin ilagay. Okay. <laughs> Okay ba guys? Okay. Tapos ito naman. Ito yung new kong binibili guys. Peace lily to. Yan. Yan ang bulaklak niya. Wala siyang tigil sa kapamulaklak guys. Ayan. Yan. Ito yung bago kong nabili guys. So, tatanggalin natin yung yellow leaves there. Kasi dry na yan yan. Ayan, dry. Tatanggalin natin siya. So, need lang talaga time ng oras at saka time na guys mag-aalaga. So, dito natin siya ilagay. Ito din guys. Mayroon akong dalawa nito guys. Ayan. So, dito natin siya ilagay. Ito din. So, mayroon siyang dry leaves. Tatanggalin na naman natin. Yan. Red siya guys, red. Yan guys. Ito guys. Ito madali lang ito ano guys, marami akong ganito. Minsan yung iba pinamigay ko na yung iba. Yan.
Ito yung pangalawa guys. Kanina yung mayroon tayong isa kanina. Tapos ito yung pangalawa guys. Yan. So, ito din walang tigil sa kapamulaklak guys. Yan. Yan. So, ito na guys. Ang ating na halaman. So, mamaya maglinis tayo doon sa labas. Yan guys. Dito medyo nalinis ko na pero kailangan pa din i-touch up to. Yan guys. Yan. Both side. Nalinis ko na yan, na-arrange ko na yan, pero kailangan pa niyang i-touch up guys. So, thank you guys. Thank you for watching Gina's Mix Channel. Bye-bye!